Hi guys! Ako nga pala si Cutie Boy Maple at ito na naman tayo, another episode of Torture aka Ligo Time. Mami ko daw ang bida pero alam naman natin ako talaga yung bida dito. At syempre, gamit-gamit namin itong shampoo na legit. Ngayon, panoorin niyo akong magpa-good boy kahit feeling ko papaliguan ako ng sabon na Joy. Ang bango ko na. Parang ready na akong magpa-picture para sa dog Tinder. Guys, gusto niyo rin ba maging pogi at mabango kagaya ko? Ito na yung shampoo na sagot sa love life nyo. Promise, instant chick magnet to. Oy, oy, oy! Dahan-dahan naman, mami. Akala mo ba fried chicken ako? Binababad sa mantika? Wait, mami! Ice bucket challenge ba to? Ang lakas ng bagsak ng tubig. Feeling ko inaapak ako ng ulan ng July. Pero sige, tiis gwapo, kailangan magbanlaw. Oh yes, ito na ang favorite part ko. Massage me, mami. Massage me. Akala mo spa lang eh. Pwede bang dagdagan pa ng hot oil treatment? Para akong artista sa shampoo commercial, oh. Hmm, ginawa akong Shih Tzu burrito. Maple roll, buy one take one, special with extra balahibo. Oy, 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 easy lang mami, para akong pinipiga ng bimpo. Mami, parang binubura mo yung buong pagkatao ko. Huwag masyadong madiin. Wait, huwag sa puwet, mami. Dignidad ko nakasalalay dyan. Okay na, shake shake para siguradong basa ulit ang sahig. Sorry na lang, mami. Mop na ulit trabaho mo. Finally, ito na paborito kong put-put bola. Mami, huwag ka magkunwari. Alam ko mas enjoy ka dito kaysa sa akin. Ay nako, ito na ang tunay na kalaban, suklay. Mami, bakit may suklay pa? Hindi ba sapat na mabango at fluffy na ako? Pero sige na nga, para sa mga fans ko, tiisin ko to. Pero next time ha, dagdagan mo treats ko kapag may suklay na kasama. Ayan, ayan, ayusin mo bangs ko ha. Dapat pogi points pag nakita ko ng mga girls dogs sa labas. Alam nyo guys, sa totoo lang, gusto ko rin naman tong suklay-suklay na to. Kasi pagkatapos ng ligong parang baha, ito na yung pahinga time ko. Pero minsan iniisip ko, Mami, bakit ba kailangan araw-araw akong maging pogi? Hindi ba sapat na pogi na ako kahit bagong gising? Tapos ito pa, habang sinusuklay ako, pakiramdam ko parang may audition ako. Baka mamaya isali ako ni Mami sa Mister Pogi ng barangay. Aba, sure win naman ako. Pero sana may libre ring manok sa premyo. Hay nako, sige na nga, tiisin ko na lang. Yay! Tapos na torture session. Back to playing time na. Ako si Maple, ang poging-pogi kahit basa. At tandaan nyo, kahit mabango ako ngayon, bukas amoy lupa ulit. Follow, like, and share para sa susunod na kalokohan ni Mami at ni Maple.